Reaction by PH.
Hello, hello. Ayan, magandang, magandang, magandang araw po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po, nakita niyo po yan. Kung sino yan? Ayan po ay nahuli dahil sa panunuhol. Ay, kung kilala niyo po yan, siya po ay isang empleyado ng DPWH, isang district engineer. Ayan, na nanunuhol po sa mga congressman ng ating bayan. Ay nasubukan pong sinuhulan sa ang ating representatives, si Leviste, no? Representative ng Balayan, Batangas. Eh, gusto sana pong ipahinto ang pag-iimbestiga sa flood control, no, ng Balayan, Batangas. Ito po kasi taon to. Ito ay isang district engineer ng DPWH. Yan. Anong ibig sabihin ng DPWH? Sana alam nyo, no? The Department of Public Works and Highway. Eh, ang sabi naman ang iba, dito ka pare ko, walang ano yun? Walang hiya. Ah, ganun pala ang ibig sabihin ng DPWH. <laughs> Di ba? <clears throat> Ayan. So, yun, ang nangyari po, eh, biglang nagsumbong ang ating representante sa mga kapulisan. Kaya dyan, ganyan po siya nahuli, no? Eh, tignan po natin, no? Ayan po. Ito po yan ang anak ni Senador Loren Legarda. So, proud po kami sa iyo, sir. At least po meron na tayong nahuli kahit wala pang masyadong investigasyon, huli kagad ka nga. Ayan. So, si Representative Leviste ay binibisita niya po yung mga flood control, no, na kanyang nasasakupan. So, halos sira lahat po ng flood control. Ayan. So, ayon po kay Leviste, na dapat ay ang halaga ng mga flood control sa kanila ay 150 million ang halaga. Pero ang ginagastos lang pala ng mga kontratista eh 50 million. Siyempre, yung 100 million eh pinamimigay sa mga kongresista, sa kanyang bulsa, yung iba.
Siyempre, alis yung mga kita na. So, yung iba pa siguro sa mga DPWH na. Di ba? Yung kagaya ng district engineer. Eh, samantalang yung kay ano, kung 150 million, eh, binibigay lang sa kanya, eh, 3 million. So, kukunti lang pala talaga. So, nawawala pa yung 97 million. Eh, siyempre, alam niyo na saan mapupunta yun. O, sa kontratista, sa DPWH, at saka sa iba pa siguro. Ayan. Tingnan po natin, no? Ayan, no? Ganyan, gumuho-guho na po eh, no? Ayan, no? Ang sagwan tignan eh. Ayan po. Ayan naman po si Senador Ping Lacson, no? Ayan. Eh, isang clips lang po. Eh, sabi kasi ni Senador Ping Lacson, eh, inaalaman naman niya ang kapakanan ng batang kongresista na anak ni Senador Loren Legarda ukol sa kanyang seguridad. Lalo na kasi po ay mga, alam niyo na po dito eh, biglang ano, bumalita, balita sa media ang ganyan mga DPWH na nanunuhol mismo, no? Isipin mo, district engineer. Eh, siyempre, makakalaban niya yan, mga matataas na tao, no? Ang si Neophyte Leviste. So, tingnan po natin. So, salute po kami sa inyong tapang, Sir Leviste, no? Sana po, marami pong gagaya sa inyo. So, lahat po ng mga, yan, mga kontraktor, yan, matakot na po kayo kasi alam niyo naman po, marami pong hawak na ebidensya ngayon. Si Representative Leviste, ha? So, ayan po ang nanay ni Representative Leviste, si Loren Legarda. Yan.
Inilagay. Yung ₱150M worth of sheet piles ay ₱50 million worth lang pala ang inilagay.
Sa pamamagitan naman ng inang si Senadora Loren Legarda, pinaalalahanan daw ni Senador Ping Lacson ang neophyte congressman ukol sa seguridad nito, lalo't bilyong piso ang halaga ng mga kontratang pang-infrastruktura.
8 hours later.
Engineer!
Oh, ha? <clears throat> Yan po si engineer ang nahuli, no? Na nanunuhol kay Representative Leviste. Yan, sinuhulan po siya ng 3 million. Yan. So hinuli po siya, pero ito hindi pa po ano ito eh. Parang dinadala na po siya sa korte. Yan, no?
Engineer! Bakit po kayo may dalang 3 million? Engineer, statement lang po. Engineer.
Yan ang dapat sa mga yan. DPWH, ang kakapal ng mukha nyo, mga district engineer. Huh. Tama lang sa inyo yan, no? Inuubos po ang pera ng bayan dahil lang sa mga kakurakutan, no? Kaya si Representative Leviste.
Ay District Engineer Calalo para sa direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa anti-graft and corrupt practices, at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Hindi lang po ito tungkol sa mahigit 3 million pesos na suhol, kung hindi tungkol sa umaabot na mahigit 300 million pesos kada taon na SOP o Standard Operating Procedure
So, ayun po, no? Sinasabi sa ganyan video po yan, eh, kinabukasan po, sinampahan na ng kaso ng ang district engineer ng DPWH laban sa corruption at bribery, no? Eh, binanggit din ni Representative kung paano ang kalakaran sa mga bidding o mga anomalyang flood control. Kasi po, eh, ganyan na po ang sinabi ng yung district engineer, ang DE po ang sinasabi, ibig sabihin ay district engineer, no? <clears throat>
o kickbacks mula sa mga proyekto ng DPWH na nakalaan umano para sa congressman ng unang distrito ng Batangas taon-taon.
Grabe, taon-taon pala yon, no? So, ibig sabihin, naku po, Kung yung nakuha mong kontrata, 150 million. Oh, kagaya nito, 150 million. Kung sa 10% ng 150 million, eh, may 15 million ang kongresista. Oh, di ba? Eh kung ano na halimbawa, 5% ang ano, eh di 7.5 million. So maliit palang binibigay kay ano, kay Representative, no, Leviste. So anyway, sobrang laki po, no, ang nawawala dahil lang sa flood control na yan. So ito isang halimbawa, at least meron na po tayong isang DPWH na nasampulan, no? So isang pangit na pangitain to sa mga DPWH mismong opisyal, no? Sa kay Secretary, ano yan? Bolonan ba yun? Yun. <laughs> Hindi ko na matandaan ang apelyido ni Secretary na DPWH. Ayan, eh, nanginginig na rin siguro niyan. Ayan, eh, bata niya yan eh. So, tuloy po natin, no? Kung hanggang saan po ang mga kalokohan ng mga DPWH at mga kongresista.
Ayon sa aking sworn statement, sinabi sa akin ni DE na gusto ng mga contractors dito sa unang distrito ng Batangas na makipag-meet sa akin at kaya daw nila akong bigyan ng 5% hanggang 10% mula sa 3.6 billion ng mga proyekto ng unang distrito ng Batangas o 180 million hanggang 360 million pesos.
Woo, sobrang laki, no? Grabe. Sinong hindi ayaw dyan, mga kongresista? Sigurado, automatic yan, no? Buti, eh, etong batang to, ano po, no, Hanis. Ay, salute po sa inyo, Representative Leviste. Sana gayahin po kayo ng mga ibang kongresista, mga bata dyan at yung mga matatanda na sa Congress, no?
Yung 3.1 million pesos naman na dala ni DE ay 3% mula sa isang kontraktor na may 104 million pesos in projects na may resibo at komputasyon sa supot ng pera na dala ni DE.
Oh, tignan nyo, ha. Yun, galing daw sa ano, contractor. Ayan, yung 3 million. Eh, ano pa yung sinasabi ng DPWH? Yung billion-billion, ano? Grabe.
Ipinaliwanag sa akin ni DE ang sistema sa pa-award ng mga proyekto sa unang distrito ng Batangas. Ayon sa aking sworn statement, hindi nagkakaroon ng tunay na mga bidding sa DPWH projects sa unang distrito ng Batangas. Pinipili lang daw ng congressman ang kontraktor na nagbibigay
Yun. Congressman pala ang pumipili. Ayan. So, siguro, huli na yan ha. Sigurado, pag pinili ng congressman, automatic na yon. Alam nyo na. Alang walang pera yung katapat, pipiliin o kaibigan man yan, di ba? Honest lang po tayo, ito katotohanan lang. Kahit sino naman po, kung pinili niya yon, automatic meron na po yun. At sana malaman nila kung sino ang congressman na mga yan. No?
ng SOP. Pinangalanan din ni DE sa akin ang mga pinakamalalaking mga kontraktor sa unang distrito ng Batangas, kung sino ang mga taong nagpasok at pumipili sa kanila para manalo sa bidding noong panahon ng dating congressman.
Yun, ayan. Yun lang.
Kung nag-agree ako kay DE, ngayong linggo ay inimit na sana namin ang mga kontraktor at makakapagbigay na po sila ng milyon-milyong pisong DPWH kickbacks mula sa 2025 projects na na-award na sa kanila.
So, yun. Galing, no? So, ayan po, isang patunay yan, ha, na kay Representative Leviste, kung saan galing po ang mga pera, no? Mga, ayan, yung mga congressman, DPWH, ayan. So, alam po yan, alam, hindi lang po ang isang district engineer lang ang gumagawa niyan. Hindi lang, halos buong Pilipinas po yan, sigurado. Kaya tama po si dating Presidente Duterte, no? Doon sa kanyang press conference na mismo mga district engineer ang may mga kalokohan dyan sa DPWH, no? Yun. So, subaybayan po natin itong segment na to, lalo na itong kay Representative Leviste. Sigurado ito isasama natin ito sa Blue Ribbon Committee ni Senador, no? Palakpakan po ni Senador Marcoleta, no? Ayan, sigurado isasama po yan. Maraming maraming salamat sa iyo, Representative Leviste. Ayan, umpisa pa lang, at least meron na tayo Katibayan. So, ayan po, dito muna magwawakas ang ating video. So, yung hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po.